Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas pa lang na latest injury update kay Kai Sotto. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pagkuha na ng Golden State Warriors kay Buddy Hield. Bagamat man nga po mga katrops natalo ang Gilas Pilipinas sa kanilang game kagabi laban sa Georgia, ay tuluyan pa rin nga po silang aabante sa semifinals ng FIBA Olympic Qualifiers since naiwasan nga po nila dito na matambakan ng eighteen points. Yes, since nga po tabla sa one one ang record ng mga team sa kanilang grupo, kasama ng Georgia at Latvia ay magbabase na lamang nga po sila sa point system kung sino ang mag-advance. At dahil nga po dyan ay top one na nga po dito ang Latvia, habang top two sa kanilang grupo ang ating Gilas Pilipinas kung saan makakalaban nga po nila sa semifinals ang team ng Brazil. Subalit hindi rin naman nga na po iyan magagawa ng ating national team kung hindi dahil sa kanilang head coach na si Coach Tim Cone. Well, simula nga po nang gumawa ito ng in-game adjustment sa paggamit na nga po niya ng zone defense, ay bigla na lamang nga po nagbago ang kanilang sitwasyon, gayong dahil nga po dyan ay napakadali nga po nilang nahabol ang napakalaking kalamangan ng Georgia sa simula ng kanilang laro at naiwasan pa nga po nila na matambakan ng nineteen points sa pagtatapos ng kanilang laban. Ang kaso lang mga katrops, kahit nakapag-advance ang Gilas sa semifinals ay nagkaroon na rin naman nga po sila ngayon ng napakalaking problema sa pagtatamo ng injury ng kanilang batang big man si Kai Sotto sa kanyang ribs matapos siyang mabagsakan ni Goga Bitadze sa second quarter ng kanilang laban. Dahil nga po dyan ay napilitan nga pong maagang umalis si Kai Sotto at hindi na bumalik pa sa kanilang laro. Kinailangan pa nga po niyang pumunta agad sa ospital upang sumailalim sa x-ray at sa kabutihang palad rin naman ay negatibo rin naman nga pong inilabas na resulta nito, meaning wala nga pong nabaling buto sa kanyang ribs, sadyang sumasakit lamang nga po ngayon ang kanyang dibdib. Ayon pa nga po sa nalabas na balita ni Homer Sison, malaki rin naman nga na po ang paniniwala ng Gilas Pilipinas na makakapaglaro pa rin ito sa kanilang next game laban sa Brazil. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha na ng Golden State Warriors kay Buddy Hield. Katulad nga po ng inasahan mga katrops, matagumpay na nga po talaga na nakuha ng G S W si Buddy Hield mula sa Philadelphia seventy-sixers sa pamamagitan ng isang sign and trade deal kapalit lamang ng isang future second round pick. Kaya dahil nga po dyan ay nagkaroon na nga po ang kanilang team ng tatlong bagong player sa kanilang lineup na binubuo ni na De'Anthony Melton, Kyle Anderson at Buddy Hield na siyang pinalit nga po nila kina Chris Paul at Klay Thompson ngayong offseason. Pero kung akala nga po ninyo mga katrops ay tapos na ang G S W sa paggawa ng move, dyan nga po kayo nagkakamali, gayong balak pa nga po nilang kunin si Lauri Markkanen sa pamamagitan ng isang trade sa Utah Jazz.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.